Ako si Lara, twenty-two anyos. Tahimik lang ako. Hindi ako palaban, pero masipag. Kapag may humihingi ng tulong, hindi ako nagdadalawang isip. Kung may sakit ang kapitbahay, nagpapadala ako ng pagkain. Kung may kailangan sa eskwelahan, kahit gipit, nagbibigay ako. Pero may araw palang darating na kahit gaano ka kabait, masasagad ka rin. Na-scam ako ng live seller. Parang legit, puro good reviews. Binigyan ko ng tiwala, ng respeto, ng halos limang buwang ipon. one ninety ang lahat-lahat. Pagkatapos kong magbayad, naglaho siya. Walang delivery. Walang follow-up. Blocked lahat ng account ko. Ang naiwan lang sa akin ay pangalan niya, account number, at ilang screenshot habang nagla-live. Ang masakit? Wala akong personal na koneksyon. Wala akong pwedeng takbuhan. Nag-report ako sa N B I Cybercrime. Kompleto ako sa screenshots, resibo, patunay. Ang sabi nila, babalitaan ka namin kapag may development sa kaso. Lumipas ang mga linggo. Walang balita. Walang galaw. At unti-unti ang galit naging plano. Hindi ako marunong mangkulam. Wala rin akong alam sa mga orasyon. Pero may isa akong hawak na matagal ko nang ginagamit sa trabaho. Diskarte. Obserbasyon. Pasensya. Naghanap ako ng iba pang nabiktima. Forum, comment section, inbox. Hanggang sa may nag-reply. Same face, same name, same M O. Ipinadala niya sa akin ang buong pangalan, address, pati litrato ng anak ng scammer. Simula noon araw-araw akong nagmamasid. Tahimik. Walang kilos na halata. Sinundan ko siya. Minanmanan ng kilos. Alam ko kung anong araw siya bumibili ng kape. Anong table ang paborito niya. Pati oras ng pag-ihi niya sa public restroom ng mall. Kabisado ko na siya. Pero hindi ko siya kailangang kausapin. Ang kailangan ko lang, tamang timing. Nag-research ako sa halip na batas, toxicology. Sa halip na kulam, clinical effects. Datura stramonium, kilalang devil's trumpet. Isang ornamental na bulaklak na madalas lang daanan ng tao. Pero kapag tinimpla, kayang baluktutin ang utak ng kahit sinong matino. Ang laman nito, scopolamine at atropine. Pwedeng magdulot ng pagkahilo, delusion, memory loss, at sa paulit-ulit na exposure, total mental breakdown. Gumawa ako ng tincture. Pinatuyo ko ang bulaklak, ibinabad sa alcohol. Sinukat ko bawat patak, hindi para patayin siya, kundi para sirain siya, dahan-dahan. Alam kong mahilig siya sa tsaa. Lagi siyang may dalang honey packet. Isang hapon habang nasa counter siya, nagsingit ako ng kaparehong honey packet. May halong dua patak ng datura tincture. Walang amoy, walang lasa. Walang C C T V, sinigurado ko yon. Pagkaupo niya, umiinom siya gaya ng dati. Pero ilang minuto lang, Tumahimik siya. Tumitig sa mesa. Parang hindi niya maalala kung bakit siya nandoon. Tumayo, naligaw ang lakad. Naglakad papuntang comfort room na parang wala sa sarili. Hindi pa ito simula ng bangungot niya. Ito pa lang ang buntong hininga ng plano ko. Hindi ako tumigil sa isang beses. Sa mga sumunod na linggo, ihinalo ko ang activated charcoal at pinong abo sa sugar packet niya. Resulta, pagtatae, lagnat, walang gana kumain. Pinahiran ko ang hawakan ng table ng capsaicin oil mula sa siling labuyo. Resulta, pamumula ng palad, hindi mapakali, parang may allergy. At yung isang sachet ng stevia niya, hinaluan ko ng tinunaw na microdose ng scopolamine. Araw-araw siyang nahihirapan, pero hindi niya alam kung bakit. Walang diagnosis, walang gamot, at ang pinakamasaklap, walang naniniwala sa kanya. Sa social media niya, sunod-sunod ang posts. Hindi ako makatulog. Lagi akong may naririnig, boses, bulong. Parang may sumusunod sa akin. Napapansin ng mga tao. Pinagtatawanan siya. Pero ang totoo, hindi nila alam na bawat hallucination niya ay bunga ng eksaktong dosis na pinlano ko. Lumipas ang tatlong linggo. Hindi na siya makalabas ng bahay. Wala na siyang kaibigan. Pati pamilya niya umiwas na. At sa isang gabi, tumawag ang N B I. Ma'am, sumuko na po siya. Hindi na raw niya kaya. Hindi siya pinapatulog. Hindi siya pinapatahimik. Walang testigo, walang C C T V, walang resibo. Pero siya mismo ang nagbigay ng statement. Parang may sumusunod sa akin. Lahat ng ginawa ko sinusumbat ng paligid. Hindi ko na kaya. Dinala siya sa mental health facility. Hindi na marunong sumagot ng diretsyo. Hindi na maalala kung bakit siya nandoon. Nagpunta ako. Pinayagan akong makaharap siya. Tahimik ang loob ng opisina. Walang bantay. Wala ring sumalubong. Nakita ko siya nakaluhod sa sahig. Duguan ang tuhod. Nanginginig ang katawan. Tumingala siya sa akin. Hindi niya ako maalala. Pero alam niyang ako ang dahilan. Ramdam ko. Mahina ang boses niya. Tinanong niya ako, anong gusto mong gawin ko? Lumapit ako dahan-dahan. Tumingin ako sa kanya at buong lamig kong sinabi, bayad ka na. Hindi ako umasa sa milagro. Hindi ako tumawag ng espiritu. Nagbasa ako, nag-obserba, at naghintay ng tamang oras. Hindi ko siya pinatay, pero pinatikim ko sa kanya ang uri ng pagkawala na walang dokumento, walang babala, at walang nakakita, maliban sa akin.